Ito po yun guys. Welcome back again to my channel. Ito po yung tinatawag nila dito na kaki. Para rin siyang orange guys. Ayan. Pero ibang klase po yan siya. Oh. Matigas. Pag kinakain mo parang papaya. Ayan. Kaki ang tawag dyan. Kaki. Dito yung orange. Ayan. Ito yung ano, ibang variety ng kanilang grapes. Meron na po silang strawberry. Yan. Ito yung balot niya iba. Ito po yun siya iba. Yan. Ito orange. Ayan. Iba't iba po yung variety ng orange nila. Meron pong maliliit. Kanina malaki. May size po yan. Medium, small, large. Ayan. Tsaka dito ibang orange din to. Ito ibang klase din na orange. Is, is, ito iba din. Ito yung apple nila na color green. Ito din po yung apple na, ayan po may nakamix kung gusto nyo po. At saka yung grapes nila meron din pong nakamix. Ayan. Ayan po yung dragon fruit nila. Ayan. Ito po yung kaki kanina na pinakita ko. Ayan. Ayan po. Ito po yung ginagamit ko pag New Year. At saka ayan po yung mga grapes nila. Ayan. Yan yung melon nilang mahal, oh. Ayan. At saka ito yung mix nila na prutas na hinihiwa-hiwa na. Ayan. Ang dami po nilang ano. Sa fruits na area tayo. Ay, ito, ibang variety din po siya. Orange pa rin pero iba. Ayan. Ito yung iba't ibang uri din ng variety ng saging. Merong galing sa Pilipinas, merong mga sa ibang bansa. At saka ito yung ano nila, oh, banana chips. Yan. At saka dito din po, meron pong pag gusto ka lang ng isa ang bibilhin mo na apple, meron din po silang ganito. Ayan. Iba't ibang uri din ng variety ng apple. At saka kiwi. Ayan, kiwi. Dalawang uri din po yun ng kiwi guys. Yung loob niyan green at saka yellow. Yung dulo yellow. Ayan. Thank you for watching. Thank you po sa support mga kainday. Ayan. Thank you guys.